Hello mga dudong, mga inday, malagaw kita sa Iloilo. Dili kay mag-renew og tikal, kundi kay moapil kita sa blessing sa balay sa akoang first cousin nga gikan sa United States of America. Ang iyang balay suruyon ta.
Aircon pa diri sa sala.
Ang iyang mga gamit sa Amerika, sa Iloilo iyang gidala. Human sa isa ka dekada ang Iloilo balikan ta.
Look at that. Oh. Sino designer mo, Ning?
Retired nurse na kini sa US, maong nagpatukod sa iyang dream house dinhi sa lugar nga iyahang natawhan ug puno sa katubuhan nga perti katamis.
Oh. And ang ilang balay. And another room.
Dali, sabay ta dinhi lang sa DODZ TOUR TA.
Diri kita di.
Tara!
Another room. Hello. Ay, sorry. Gaan. Basta Ilonggo? Pero,
Hello, Iloilo City. Iloilo. Excited na kaming tanan maabot sa Iloilo kay murag 10 years na nga wala kami nakabalik dinhi aron maka-renew. So karon nagahulat na kami og magsundo. Kinsa kaha magsundo sa amo diri sa airport nga pag-abot. So nagahulat kami. So nagaulan-ulan pag yun sa amo ang pag-abot diri sa Iloilo kay medyo adunay may low pressure kuno. So mao na nga nagaulan-ulan. So karon na excited kami kung kinsa ang amo ang masakyan kay ingon pa ang magsundo kuno sa amon ang amo ang first cousin nga retired nurse. Amot si
Simon, welcome to Iloilo, gid.
So mao ni si Bonbon na si Bon Russell Elisan nga mao'y nagsundo sa amon, nagsabay gid siya magsundo sa amon magsugat sa airport sa Iloilo.
Ang ganda ka mo ba? Gapunta ka to ya, ha? Sige, ad, ad. At doon eh. Mato tato, duro ko na sa lakyan. Yehe.
Amo ni si Manong Utoy, akong first cousin, mao'y nagsundo ug nagsugat sa amon sa airport.
Kaya ano dya? Maadto na to? O mahulat kami di.
Kay duha daw kuno kasakyanan ang magsundo sa amo o pagsugat diri sa airport sa Iloilo.
Ah.
Kay from airport paadto sa Cairohan, Binggawan nga among adtuan sa balay sa ako ang first cousin nga retired nurse, siguro magdagan pa or madalagan pa mga 30 to 40 minutes kag makaabot.
Sino di? Hello.
O ari na pakaisa ko nga retired nurse nga amo gid nagsundo sa amon sa airport.
Diyan, sino dyan? Di boy. Oh. Kaabot gid kami sa Iloilo gid.
Pagkaaga pagkabuntag nagkit-anay na ang mga kaparintihan, ang mga pag-umangkon or hinablos ni nanay, anak bata sa iyaha nga mga kabugtuan kaigsuonan, kaysa na lang ang buhi sa ilang magsuon. So wala na kita naka-video pag-abot sa balay kagabi kay medyo nalubat na kita og pirti kaulan, nag-istorya lang og nangatulog kita. Temprano or sayo pa maong karon mag-adto kita sa simbahan kay para sa misa.
Mag-attend sa kita og misa nga Inilonggo. Ayan, diri kita sa simbahan. Una nato lagawon videohon ang balay sa akoang first cousin si Ning Narcy. Hello Ning Narcy.
Wine ka na.
Hindi, pag-iman na.
Oh. <laughs> Kasi wine na ikan wala. <laughs> Sige.
Karon maminaw tag Inilonggo nga mass. Mga pakaisa. Nami ano daon.
Sa ngalan kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Mga utod, ginahalad naton ini nga Santos nga Misa para sa pagpasalamat sa Dios sa tanan nga mga grasya nga aton nabaton.
Ginapahapos mo ang dalan sang maayo nga mga tawo, ang dalan nga ila ginaagyan matatag. Ginatuman namon ang imo kabubut-on kag nagasalig kami sa imo.
Dapat sa front na tabon, no? Mga lawat ko. Ma'am. Hindi ka.
Mama, no, pare ko na.
Thank you. Kag karon human gid ya aton nga mass. So, mga video, kay makita ninyo sa mga videos ang among mga kaparintihan nga sa Iloilo. The first cousin ko, Manang Lito.
Makatalk-talk na gid lang, makaistorya na, makarak. Kung kuhuman na.
Ano na yan?
Tapos na. Ano ni Maymay, ni Biboy. Bana na. Asawa na.
Okay, amo dya si Bobot, ang owner man sa balay nga gipahimo ni Ning Narcy.
Ug diri ang mga pakaisahan, magkaparintihan, nagkita-nay.
Ay.
After 10 years,
Mga pa-surprise pa si Adaya.
Kag ari ang mga kamalaman, mga katigulangan, may chance pa nagkita sa mga paryente, kaparintihan. So nagagawas na sa simbahan kay moadto na sa balay. Ato ang suruyon, excited ko. Excited na kita nga mavideohan nato ang nindot nga balay sa ako ang pakaisa sa akong first cousin nga si Ning Narcy.
Second.
A few moments later.
Yehey! Abot na gyud kita sa mansyon sa balay ni Bobot, sa balay ni Ning Narcy. So mao kini ilang balay na sila kural and kag nag-start na si Father, nag-bless na si Father sa part sa mga balay diya ta karsagwa, then pasulod na kita atong sudlon ang balay ni Ning Narcy ug Bobot.
May blessing si Father. Ito nato mag-video. Ma-video anay ko manang ha. Ma-video anay.
And hindi lang anay kita mag-igma kay maniud to kay ato sang videohon, mag-video kita sa sulod. So pag-open nato mao ni ilahang sala, aircon ang sala. Wow, kapag kadaghan ng bisita, kaning mga bisita mao ni ang mga classmates ni Ning Narcy, ang retired nurse, classmates niya sa iyahang pag-eskwela sa nursing ing naapod or may ara pa man nga mga classmates na sa elementary and high school nga nagsuroy diri. Mao ni ang kusina. So kusina nila aircon and may CCTV pa makita ninyo.
Ya aso.
Ayan, kani ang sala diri ang mga nurse, mga classmates niya sa college. O dako kaayo ang sala, aircon ang sala, pagkadako sa TV kani. Kung makita ninyo ang ilahang bangko, kani gikan kini sa US pagibiyahe from US to Iloilo. Okay, ang iyahang mga gamit. So dako kaayo ang gasto sa pag-transport pa lang sa iyahang mga kagamitan. Ayan, diri sila na nagkaon tungod kay daghan buta ang kuan, buta ang balay sa bisita nga tama kaduro o daghan kaayo. So magbinisaya sa ta og mag-inilonggo.
Nga traffic sa una kung galuto ka paninda ha. Tanan nagasuporta kamo kita ni Toto. Tatlo tamon sila taon.
Dito si nanay mo, ma. Sa kwarto.
Ha?
Te. Di ka. Katiraw ka, katiraw ka.
Ay, ginaasahan ko, bulig mo, ay timo.
Pagkanami jud, pagkanindot man, nami pamation niya mga Ilonggo di sa Iloilo. Ah. Amo ni ang aton nga pagkaon karon, makuha lang kamo, mabuo lang kamo di sa may lamesa kag magkirinaon, maglingkod, oh, kanina puno pa kaayo ang daghan pa kaayo o duro pa katama ang mga dapli. Ug ang uban or ang iba ari di sa may kusina. Kay kung makita niyo naa pa tay kusina, naa pa toy kanang dining, naa pa jud sa baba naa tay mga bisita didto naghulat, naglingkod. Kay kana naa poy room didto nga pwede nato mapuy-an sa atong guest. Ayan, so sulod na pud ta diri sa masulod naman kita this dining.
Na, anining, welcome tito.
Bot. Ay, bot. <laughs> Bon, bon. Ang maagyan eh. Ni Bonbon ba? Din si auntie mo, Mary Jane mo ayo. Pero di sa da. Ay, pagkabibo kasadya sa blessing, nag-abot-abot ang duro nga tawo. So karon buta duman diya sa ato ang diri sa dining. Kay duro pa nag-aabot ng mga kaparintihan kag mga amigo man. Amo gid daya ang mga kultura ka mga Ilonggo kag mga Pilipino man kung may mga selebrasyon, tanan welcome nga magkaon. Mga parinti ka man, hindi parinti kag mga ingod balay silingan kakilala, welcome kamong tanan.
Ma-try ka kang mga Ilonggo nga foods.
Oo. Try ko Ilonggo nga food.
Ah, ma-try ka.
Ano nga nami nga food diri?
Ang pinakanamit, ang estopado. Estopado.
Estofado.
I-try mo, i-try mo.
Ah, try ko na karon.
Litson, ang litson gid na pinakanamit. Best recipe ni Tito.
Oo, try ko. Oo. Hello, ma'am.
Kuan man namon. Mga rapit mga barangay.
Oo. Kag karon pamation ta si Bonbon nga i-introduce na ano ang mga pagkaon. Ti Bon, ano tirawan mo Bon nga kuan Bon, pinaka best food di?
Gintirawan ko ang estopado.
Estopado. Din estopado dapit.
Estopado.
Ah, amo daya.
Degree. Tapos daya, way ko kumain ko ano daya, pero basta, way lang, basta manamit ko daya.
Amo daya. Basta oh, parang ilo kaldereta ko na da. Pork kaldereta.
Da, linabugan niya manok.
Ay, manok nga sabaw namit. Atong
Native ng sweet and sour.
Pwede man.
Oo, tinawan ta.
Tapos to sa punta ang cake.
Okay. Oo. Din pa gid. Ito, ano pa gid, ano pa?
Diya, chapsoy. Chapsoy.
Ay, nami. Ari pa gid, Bon. Ah, may salad. May salad pa gid.
Angay mo na to sa piyak.
May humba to, Bon, gani.
Ang pinakanamit nga leche flan.
Ano daya? Nga siya og daha ka dya, Bon.
Okay lang ko kamaan.
Hindi order lang ti makaon ta eh.
Tapos diya, linaga nga baboy. With the monkey.
Anong monkey?
Mangka.
Mang mang. <laughs>
Kag kag alubilo.
Abi ko baboy nga gilaktan mo ka monkey, may unggoy. So while naga-exit ya iba, may nagasulod man para magkaon sa mga namit nga preparasyon. Sigurado ang tanang bisita busgon. Kanami lang magkaon diya kag magtambay sa sala hay aircon. While magkaon, mag-inistorya man sa mga barkada naton. Katawhay lang sa anda nga lantawon. Makita mo man nga mga bisita nga may mga class kag manami iya andang relasyon. Ara pa gid si father nga nabusog gid sa anang nga gikaon. Pa-picture lang anay para may remembrance ang all. Kanami lang sa life ni Ning Narcy kay successful sa obra. May ara pa mga amigo, mga mabuot pa. Manami tandahay bisan mga malam dun ay may mga edad dun. Pay ara pa gihapon sanda komunikasyon. Bisan malaka lang magkita pero mga close lang gihapon. Nagaturumpok man sanda kung may mga imbitasyon.
Leche flan mo, ikaw man nagdahimo. Oh.
In fairness, iyang fruit salad namit katama.
Namit na. Tigtiraw ka lang. Tig-enhance ka ano. Duro man bisita mo to.
Mabola ko pangyambis ka siniro.
Pero kay human naman sila og kaon, kita na sige ka video-video, maong panahon na kita magkaon duman.
Kaon mo doon? Nakaon ka doon? Amo do
Na ako ang igsuon si Siloy, ang municipal councilor sa Municipality of San Isidro, Davao del Norte. O kadi ako ang ig-agaw sa Ilonggo pa pakaisa or first cousin man. Siguro to mga classmates mo, mga doktor do to, iba?
Ay, sa bana kang classmate ko tong doktor.
Ah,
Public health nurse, doktor.
Doktor Banan.
Doktor gid.
Hindi ka na din. Hindi ka na doktor ni.
Uy, Ali! Dira si Grace!
Katong laki na ano.
Nagpupa, takot din man. Si Gracia.
Si Pong.
Abi si Pong. Thanks for diving din here. Pinggan dito, oh.
Ngayo na. Diya pinggan.
Di kasi mo. Oo, panudlo ka sa lawat nakita. Nakita ko to di ang ari oh. Ay, kasadya. Ako na ba na daye? Ay, di ka ba?
Kag ari na makaon dun ang taga Davao del Norte, akong sister-in-law si Mayang.
Kaon na.
Mga una, maniudto or mag-igma sa Ilonggo.
Lunchtime.
Ako ang pag-umangkon si Dayan, ako ang nanay.
Wow.
Ayan, 82 years old, og ako ang igsuon si Siloy, mao ni ang SB or Sangguniang Bayan member sa San Isidro, Davao del Norte.
Kaon ta mga Ilonggo food, Ilonggo sudan. Ano ang pinakananamitan mo nga pagkaon sa Ilonggo di? Ah, iskabiche.
So ato ning tirawan ang mga pagkaon nga Ilonggo sa Iloilo.
Ani? Ang estopado. Namit man. Namit tanan.
Namit tanan.
Lechon man. Namit.
Gusto mo order, tawag lang sa
Ilonggo. Dudes Torta.
Dudes Torta.
Ug mga untag daghan aron dili ta gutman.
Sige, makaon.
A few moments later.
Wow, may schedule na ang mga olds nga magkit-anay magtarapok sa September. Hindi mabal-an nga ara sanda sa 68 or 69 years old. Mga masadya daw ara lang sa 50.
Ito. Ala.
Wow, adamhan na aman diay si Ricky diri, mao ni ang driver tong nag-adto mi sa Cebu nga gi-invite ko sa akong first cousin nga mag-tour kami sa Cebu and Bohol. So nakita kami na po diri sa Iloilo. Uban sa iyahang mga anak ug iyahang asawa.
Oh, mga gwapa ba? Mga gwapo. Oo. Kagabi kami nag-abot. <laughs>
A few moments later.
Ay, tayo pa. Oh, na. Oh, sige ah. Alin doon ang si Papa natin?
Kag karon excited ang mga kabataan para mag-agaw or mag-ilog sa mga kwarta ni Bobot.
Robot ah. Magisi da ah.
Wow, kani kay apilan daw og dollars.
Sige na. Sige.
Agaw, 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 dali. Sino ba? Bata dyan?
Wala yan pa magaw?
Agaw, pati ba?
Agaw, ano lang, isa-isa lang, wala ano?
<laughs>
Di ba, hina, mo ka. Kaya di mo ka manong ka. Kaya di mo ka manong.
Hala, dollar di sa mga mal-am ha. Yeah, excited ko kay gipanglukot-lukot na ang dollar kay ipailog, ipaagaw kuno sa mga kamal-aman o sa mga katigulangan.
Tapos pa, nitaob na ako ga.
Na dollar. Ah, sige, agaw ka dollars. O, ikaw timo to trick. O, dollars na dollars. Sige, imo to tanan. Sige na, sige na ta. <laughs> Wow. Ah, remembrance. Ilan yan?
$1.
$1. Ah, $1. <laughs> Yehey, nalipay man yung mga kamal-aman nga nakadawat og dollar. Salamat gid sa grasya ning Narcy.
Ano man sa isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10, 11. Ay, abaw.
<laughs>
Ay, abaw.
Amon. Alam mo nga doon sa ari, oh, mga halin pa dyan sa US dayabot no, Bon, no? Sa US pa dyan naghalin ito. Si Bon, si lolo mo. Na, ito. Manang diyang bangko nga dyan sa US pa man dyan naghalin man dili. Gamit sa US, gibalhin sa Pinas. Ayan. Duro. Oh, kaysa ko. Wow, kanami sa ilang balay. Tapos ang ceiling, look at that ceiling. Tapos may ara color-color sa may lights dito na sa likod. Aircon pa diri sa sala. Kalindot. May Jesus Christ. Mga saints. Karon may salamin and look at that. Very big kuan na television. Meron mga gamit. Sudlon ta di ang ko ano. Gikan pa ni sa US ilang gamit. So karon diri ang room ni Ning Narcy. Ang retired nurse sa US. Amo ni iyang mga gamit gipangdala diri sa Pinas. Kay napatukod siya sa balay. Then nag-blessing man siya. Oh, bonbon. Na. And sudlon ta.
Tadadang! Good morning! Ari gali di ga istorya gali ya magtiya, ha? Ano? <laughs> Si Nanay and si Ning Narcee. Hello, wa paligo pero sudlon ta na ya kwarto. <laughs> Okay, amo ni ang room. So aircon, iyang room murag naa ta sa hotel lang. Daw sa hotel lang. Look at now the cabinet from US pa ni, no? 19, start pa. Mga 1960s, 1970s. Ah, sa pika. Ay, kani, kani. And mao pa ni ang gi-travel na gid from US to Pinas. And look at that, the bed, ang bed, oh. <laughs> Nami bed na. And guys, mga dudes, look at, naa pa siya'y stepanan kag magsaka kay taas-taas ang bed, tagahawak. <laughs> Oh, tan-awa ang bed. Oh, taga diri. Almost hawak na kon sa ila. Hawak gid na mosaka diri sa bed. Ay, Manang, welcome diri sa hotel ni Ning Narcee. <laughs> And ari na sa kay nag-enjoy-enjoy na siya sa tour na kay retired nurse sa US. Pero look at that, oh. Very sexy.
Ay, makilala.
Daw, oo, sa kuwan pa siya, bata-bata pa siya daw, model sa Tanduay Rum. <laughs> Daw, very sexy. Yan. Nami, ari sa US pa siya gamit mo na. Mga kuwan na. Congratulations and look at that design. Kung sa gawas gaina ang color is blue. Diri ang ilang lights kay pink na kanami. Oh, look at the mga design. Sino designer mo, Ning? Ah, sila lang. Way engineer?
Si Awinona.
Kamo lang ba? Kanami, no?
This house is built by the barrio people.
Dire effort lang di mga. So at least, pagtukod kadya, ang mga taga-baryo amo ang nag-obra kag nakakwarta. No, may suhol mo. Oo, di, at least.
Swelduhan.
May, oo, naka-earn sila money from kani nga construction sa nami nga balay. Kung ako daw, hindi ta ako magbutaw dun, di ako magturog.
Pangadlo ka man, hindi gani nakaturog kagab-i.
Ay, gali.
Bahala ka mo, eh. Kinsa to nagtawag kagabi? Classmate ko.
Here we go. And ang ilang balay, adtuon naton di. Na, may ara siya apat ka kwarto. Ari di isa, ari duha. So in between sa duha ka kwarto may ara siya comfort room. Ay, sirado. Okay.
Tadading! Next room. Room ni Nico. Oh. Ay, may ara pa kasi, oh. Pwede upuan, pwede higdaan. Anang cabinet gihapon from the US. And may mga paintings pa. Mga gipang balhin diri sa Philippines. And another room. Diri kita di. Another room. Hello. Ay, sorry.
Sige, sige. Pero dali na ako diya.
Na, ari pa mga taas gihapon niya. Maapil ka sa video? <laughs> Hindi, okay, magwa na ko. Eh, exit sa ta, kay may nag-ilis, basi kakita ta. Oh, Bold Star. Oh, ang cute sa painting, ang bata. Ala. Oh, ka-cute. Si mother and child. Nindot na. Nice one. Ano to? One room, second, and third room. Diri kita sa kusina. Yan. Amo ni ilang kusina. Wow, may CCTV pa. Aircon gihapon ang kusina. May nagalimpyo. <laughs> And mao ni ang next room para kay Bubot. Pero i-try naton, pero sirado, nakalock ni diri. Wala pa ang tag-iya. <laughs> Ah, ilang mga painting from the US pa gihapon ni siya. Oh. <clears throat> Look at the refrigerator. So, naa siya may ice, automatic ice din. Mag-ice kita. And may ara pa gid diya, kusina. Ayan. May kusina. <laughs> Hello po. Nagdalagan.
To, kita gid pagkalaw-ay.
Hindi, agwa pa.
Ay, salamat to.
Oo.
Ay, salamat to. Nabuol ko to, ito.
Oo. Na, nagapaano pa sila kapag
Ay, kada si bata ko to, law-ay mo ako.
Hindi, ah.
Bal gwapa.
Oo, kagwapa sa imo din. Oh, another ref. Oh, oo, makita niyo sa Davao.
Davao.
Oo, lantaw di, ah. Te.
<laughs>
Thank you, Lord. Thank you for watching. Hangtod sa sunod nato nga mga video, sabay ta dinhi lang sa DODZ TOUR TA. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaron, bye-bye.
Happy Yebe! Yebe!